Nangako po sila na makapag-flight nga po kami nung February eleven. February six po ng gabi, pinaluwas na po nila kami dito sa may Manila nga po.
Galing kayong lahat sa Isabela.
Lahat po halos sa Isabela, merong Tarlac, merong Zambales, merong Baguio, merong Pampanga po.
Okay. So, pumunta na kayo agad dito kasi pinangakuan na kayo na lilipad na kayo. So, lahat kayo may trabaho talaga bago kayo pinangakuan.
Opo.
Siguro dahil mag- maganda, malaki yung offer sa inyo.
Sila rin po kasi mismo yung nagsabi na mag-resign na po kami.
Ultimo po ako, sir, hindi ko alam ang agency. Nung dumating po kami...
Hindi mo rin alam.
Yes, sir. Kasi sabi niya, sir, direct hire.
Hahawak ka ng ganito kadaming tao.
So, kumbaga na, lumalabas you participated in human trafficking.
Yes, sir.
Asan yung pera?
Sir, yung mga sinend nilang pera sa akin at sa kakilala ko po, sir, sinend po namin direct yun kay Miss Reyna.
Itong mga nag, lumapit sa amin, we will oh. help them na pumunta dun sa N B I Anti-Human Trafficking.
Yes, sir.
Ikaw, kasama ka for sure sa irereklamo nila.
Yes, sir.
Pero are you willing na mag-cooperate dun sa gagawing investigasyon?
Yes, sir. Yes, sir.
Sir Vicmon and Sir Bienvenido, magandang araw po. Nandito kami para malaman paano nyo nakilala si Ma'am Kawilan.
First meet po namin is uh, through Facebook, ma'am. And then, oh, hindi po, nag ano po sila, dun sa Facebook, nag-e-encourage po sila ng mga job order, mga trabaho work abroad, ganun, ma'am.
Ay, sa chat lang. Mm.
And then, syempre, nag-comment po kami dun sa mga post nila ni yung, ano, si, yung isang agent niya, si Mary Jane.
Ano yung mga trabahong inaalok sa abroad?
Cleaners po daw kami doon, sana. And then, ayun, nag-ano po kami ng mga requirements.
Ano ang ah, pakilala sa inyo ni Kawilan? Ano daw ang ah, posisyon niya at kung may agency ba siya?
Nagpapalipad daw siya, ma'am, eh, ng mga O F W.
Ah, pero walang pinakita na meron siyang ah, parang mga papel na ito, ah, eh, recruiter talaga ako, legal ang pag-hire ko sa inyo.
Wala, ma'am. Wala po siyang pinakitang assurance sa amin ng mga documents. Wala po.
Ano nga bansa po ito, sir?
U A E po.
Dubai po, ma'am.
U A E. U A E, ma'am.
U A E. Magkano daw ba ang sasahurin kung sakaling ah, mapalipad niya kayo?
Eh, pinangakuan kami ng kwan, ma'am, eh, two thousand U A E D.
Magkano yung sa, sa peso?
In Philippine money po. thirty K.
Magkano yung mga pauna niyong bayad po sa kanya? Ikaw muna, sir.
Ang una po naming bayad, ma'am, is which is, uh, sa medical.
Mm-mm.
Bali, kulang-kulang limang libo. And then, sunod-sunod po yun, ma'am. Step by step. Pangalawa is dun sa P D O S certificate, through GCash po yun, ma'am. Yun lang ang through GCash namin sa one K. And then, yung mga transportation po kasi namin, ma'am, is uh, bali inaabot na lang po namin sa kanila dun sa Maynila.
Ah, okay. So, yung mga pamasahe ninyo, sagot niyong personal.
Opo. Personal ano namin, ma'am.
Ibabayad niyo sa kanya.
Yes, ma'am.
Okay, magkano nabayad mo, sir, sa transpo?
Eh, umabot yan ng kwan, ma'am eh. Simula nung dineclare niyang magpa-flight na kami, kasi last na yun na pa-Manila namin, ma'am, eh, umabot ng mga kwan, eight mil.
Naku, bakit umabot ng ganun sa pamasahe lang?
Siyempre, ma'am, balikan three thousand.
Mm-mm.
Eh, apat na beses kaming nagpa-Manila, ma'am.
Yung
Ano ba ang ah, paliwanag niya? Kayo ba ay ah, may agency o direct hire?
direct hire po kasi, ma'am, eh, yung pagkasabi niya nung una. Tapos gumamit pa siya ng mga agency na wala naman palang kabubuluhan yung ginagamit niyang agency.
Meron ba siya mga naipakita nga may naidala na ba siya sa abroad?
Wala nga po, ma'am eh.
Okay. Walang mga proof man lang, mga picture na may kasama siya.
Ay, pa-apply pa lang po kami. Nagpapasa-pasa siya ng mga picture na may napalipad na siya, may mga ano. Kaya doon kami nag, ano ma'am, na ligit nga.
Doon kami na...
Ano ang ah, update after nung magharap kayo sa studio? Nakapagbayad ba siya sa inyo?
Wala, ma'am.
Sa mga ibang kasamahan nyo?
Wala din, ma'am.
Ngay, ano ang ah, plano ng grupo? Nasaan po yung ilan?
Bali yung mga iba kasi, ma'am, parang wala na rin ata silang ano, mga, oo, nag-hesitate na sila, parang nawawala na sila ng ano, gana.
Ayaw nang habulin.
Kasi nga, yun, kulang na rin sila ng mga financial siguro. Kaya parang hinayaan na lang, parang nag-focus na lang ata sila sa ano, ma'am, o, sa pag-a-apply ulit.
Pag-apply ulit.
Ilan na lang po kayo ang ah, complainants na willing na mag-file talaga ng kaso?
Yan nga po, ma'am. Kaming mga nakapag-file lang dito.
Ilan kayo?
Yung walo, ma'am.
Walo po. Tapos kaso lang yung mga kasamahan din namin dun sa G C, eh may mga taga-Tarlac, malayo din po kasi sila, ma'am, kaya hindi sila nakakapunta dito.
Kaya hindi makapunta rito.
Pero sa ibang lugar, may, mag, may gusto rin ba mag-file?
Willing din. Willing din po, ma'am, yung mga kasama naming malalayo.
Willing din po. Mga taga-Tarlac, ma'am.
Oo, yung mga taga-Tarlac, kaso nga lang, syempre, dito lang, dito naman kasi yung ano, yung file natin na ano, venue sa Isabela, kaya hindi sila na makakapunta talaga kasi malayo sila, ma'am.
So yung mga iba naman po, no, pwede naman namin silang ah, samahan din. And then sa mga malayo po talaga na hindi makakarating ng main, pwede namin din silang i-endorse para hindi sila mahirapan. So maganda sana, no, na marami para maka- makapag-file tayo ng large scale staffa para non-bailable yung kaso. Ibig sabihin nun, na kapag ah, siya ay na-issuean ng warrant, eh hindi siya makakapag-bail, hindi siya makakalaya ng kulungan hanggat nililitis yung kaso. Ano ang ah, message mo para kay Sir Raffy?
Maraming salamat po, Sir Senator Raffy, na dahil po sa inyo, sa staff ninyo, sinamahan po kami dito sa N B I para po makapag-file kami ng kaso para po ma-actionan kaagad yung dinadaing namin. Sir, salamat po. Mabuhay po kayo. Thank you.
Na yun na po, tuloy-tuloy naman po natin na tututukan yung case. Since uh, ilalapit natin to sa N B I, message lang din po kayo sa mga concerns ninyo. Handa naman po ang uh, programa na mag-assist hanggang sa mabigyan natin ng hustisya yung mga nangyari, lalo na ay uh, yung mga trabaho nyo, nagsiresignan kayo at uh, hanggang sa kasalukuyan wala kayong uh, permanenteng trabaho. Kaya maganda talaga na kung hindi man maibalik ang perang uh, naibayad ninyo, eh makulong yung dapat makulong. Nandito tayo ngayon sa N B I Isabela District Office at uh, makakausap po natin si Provincial Director Christopher Mesa upang uh, ilapit ang ating mga complainants. Magandang araw po, Director.
Magandang araw din po.
Po, nandito po kami dahil uh, meron po nga lumapit po sa programa at uh, sila daw po ay uh, naloko ng isang uh, illegal recruiter. Ano po ang uh, may tutulong po ng uh, N B I po sa kanila?
Imbestigahan po natin itong maigi para nang sa ganun ay ma-filean at uh, mapigilan ang mga pag-recruit uh, ng ganito through uh, Facebook or kung paano, paano nila nakilala itong illegal recruiter na ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano po ang uh, proseso sa pagpa-file po ng kaso dito po sa N B I?
Ay, ganun nga po. Um, since na nangyari na yung krimen, imbestigahan na lang po natin ito at uh, yun, ang proseso is kunan namin ng uh, statement ang ating mga biktima.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So, sa pagkukuha po ng statement, kailangan um, nandyan po yung mga dokumento na magpapatunay sa lahat ng mga sinasabi ng ating biktima. Kunyari, kung nagbayad sila, kung magkano, kung paano ang mode of payment nila through GCash or what, ilahad nila ng mabuti ito para sa ganun uh, madokumentuhan natin ito na nang sa ganun maging maganda ang ating laban sa piskalya at sa korte.
Mm-hmm. Mm-hmm. Ano po ang uh, kasong kakaharapin po ng uh, suspect dito po sa kaso?
Uh, illegal recruitment. So kung marami sila, uh, large scale illegal recruitment. Kung marami po sila, nasabi na, sabi niya na may kasama daw siya, I-uncover natin kung sino yung mga kasama niya, kung talagang totoong may mga kasama siya. Nang sa ganun, kung, kung marami po sila, o di kas-kasuhan pa natin sila ng committed by a syndicate.
So sir, kayo ho ba ay ah, willing ah, mag-file ng kaso dito po sa N B I?
Willing po kami, ma'am, dahil sa nangyari sa amin. Kasi nagkanda utang-utang kami dahil lang sa gusto naming makaalis ng bansa para sa pamilya.
Kayo po, sir.
Willing po ako, ma'am. Kasi dignidad po namin, dignidad ko po yung nasira. Kasi nag-resign lang ako ng trabaho ng dahil lang dun sa kanila.
Maraming salamat po, ah, Provincial Director, at ah, ito po nga problema ho nila ay ah, pinakinggan ho natin at ah, kung sakali po ay kami po ay makikibalita kung ano po nga magiging update o progress ho dito sa kanilang kaso, and hopefully po eh sana eh talaga nga makulong po kung sino man ho ang ah, nanloko po sa kanila. Maraming salamat po, Director.
Sir Idol Raffy, salamat po lahat dun sa mga effort ng mga staff nyo. Bali, i-comply lang po namin, Sir Idol, yung ano, yung kulang pang documents namin at saka maraming salamat po. Mabuhay po kayo lahat, sir.
Sir Raffy, thank you po kasi sinamahan niyo kami dito sa N B I. Nakausap po namin si Director. Kukumplituhin lang po namin yung mga ebidensya namin para po makapag-file na kami ng kaso laban kay Kirina Kawilan. Thank you, Senator.